Padayon ta guys sa usapang swertres, tanong mo, sagot ko, kay Swertres, daog ko. Okay, usapang swertres. Ah, uh, naa po'y nabasahan ako guys sa YouTube channel. Ah, ang iyang pangutana, pwede ba kuno postahan ang two five nine, zero six seven, and two seven eight? So today is May two. Ayaw mo kalimot sa pag-share and likes. Swertres, daog ko. Para naatay idea or naatay second opinion nga lahi sa ning tawhana, okay. At least mo lang duna tay second opinion kung mupusta pa ta og dili. Kay basin unya nay naghatag nga sharer nga ningon nga bagduke usa ka libo nya rambol. Okay, ang iyang pangutana is pwede ba kuno pustaan si two five nine, zero six seven ug two seven eight? Ako tubag is B U L L Y. Sa ato pa, gibugal-bugalan sa data ang two five seven, two five nine o zero six seven. Sorry ha, nambuli po tayo dyan. Today is May nine. Naa ra gyapon ninyo kung inyo ko supako na, kay seventy to eighty percent talaga ang data. Very accurate. Talagsa ra kay masipyat. Okay, bye-bye.